Good morning guys. Mag-isa ako ngayon. Pupunta ako ng MRT. Magkikita kami ni Ate Marian sa Ferrer Road. Mag-hiking kaming dalawa lang. So shout out dun sa family ni Ate Risa. Wala siya muna ngayon sa aking vlog. Kami muna ay dala-dalawa lang muna, pero sila ay nag-stay sa bahay muna. So balik kami lang ni Ate Marian. So see you guys. Abangan nyo ang aming hiking maya-maya. Bye! So ganito ang sitwasyon ngayon, walang taong naglalakad. Actually, kung lalabas ka ngayon, mas safe kasi walang tao sa labas. So bali ikaw lang. So mas safe kaysa doon sa nag-open na lahat tapos marami ng tao, crowded na everywhere. So ngayon mas safe pag lumabas ka mag-isa. So yun, ito ang sitwasyon ngayon. Maya-maya update ko kayo sa mga nadadaanan ko pa. Dito na ako sa Joo Chiat. Ganito ang sitwasyon. Tahimik. Kukunti ang sasakyan. Yan. Yun, lahat ng shop sarado. Kukunti lang nagbubukas. Ayan. Pero dito sarado na. Malungkot uli. Yan, mangilan-ngilan lang. Yung dating matao, tahimik ngayon. Ayan. So, doon ako pupunta. So, ayun ang nangyari. Oh, nakatakip na yung mga upuan.
Ayan, kanya-kanya. Kanya-kanya sit up. Wala masyadong nagpipiknik ngayon. So yun, may mga mangilan-ngilan pa rin.
Oh no, walang tao. Nobody here. Just only me and Uncle there. Bye. Ano? Ay, hindi kita nakita. Hindi kita narinig.
Yan na ba yung ano mo?
Oo. Obvious akong nagbablog. <laughs> Huwag mong tanggalin.
Hawakan mo, hawakan mo. Sige, ikaw magpindot. Ayan, pamasahe namin. Aabot yan ng 4 na linggo sa... Ay! Huwag ka nang maarte, Diyos ko. 10 ayaw pang kainin. Yan.
Niluwa eh.
Busy? Huwag na.
Alay ka na.
Ang dami nito. Saan tayo?
Pa Cambridge tayo.
Ayan, bakit heavy duty yung bag mo? Wala akong nabiling tinapay, sarado man.
Hayaan mo na. May itlog naman tayo.
<laughs> Mangitlog na lang. Balik, balik kami sa MRT.
May itlog tayo. Tiglima tayo eh.
Ala, ang dami.
Oo, tayo, hindi tayo mautumat. Tapos wala kayo masa. Saka, para kang dito rin ano, may sugat.
Naglakad kaya ako mula sa bahay hanggang Paya Lebar.
Oo, tapos tinatanong ko natin, baka nawala yung kaso.
Ano ang tawag nito eh? Sarado mga tindahan.
Sarado pa. Yan mo na, hanggang saan na lang.
Ang bilis ko kaya? Hindi ba ako mabilis? Holland Village. Holland, Holland.
Doors are closing. One North. Kent Ridge, please mind the platform gap.
At kami ay gagala na sa kabundukan. This is the beginning. Lahat close. Bilihan ng mga tinapay close. Naliligaw si Ate Marian, ang ating tour guide na naliligaw. Eggs, eggs, eggs.
Welcome to Science Singapore Park. <laughs> Mali. <laughs> Singapore Science Park 1. So we are here. Kasagsagan ng init, mga be. Ayan.
Ito, National University, Southeast Kanya-kanya kasi sila ng ano.
Oh. Pero in fairness, maganda ang hospital na public dito. Asikaso ka. Dito ko dinala ni Marian.
Dito ko siya dinala kasi papadmit ko na rin siya.
<laughs>
Kaso hindi siya inaccept ng hospital, mga be. Natasan muna siya.
It looks so lonely. Nobody here.
Kailangan kong dumadamihan ng ano, ng video ngayon para marami akong upload.
Oo. Nobody here. Where are you guys?
Right.
<laughs>
Andito pa sila.
Malungkot, aray. As in, tayo lang dalawa naglalakad.
Ulit tayo doon. Parang hindi na tayo babalik.
Hello! Ano mayroon doon sa taas?
Hindi na doon pa.
<laughs> I love you, COVID-19! Nang dahil sa'yo, nagsusulo ako.
Kaya tayo mag-oras, hindi ko marating niya.
Nang dahil sa'yo, nagsusulo ako dito sa bundok. Ayan yung gabi.
Ayan ang daming gabi guys. Sa ano na pala, Harbor Front.
Oo, doon na lang.
Doon ka na lang tingin ng bus na papunta sa'yo, pero ay, hindi, be.
Sa Bibo. Ah, Bastin. Bakit?
Pwede kang pag galing ng Harbor Front, mag-ano ka na lang, green line ka na.
Hmm? Pwede rin Bastin. Dire-diretso na. Katong.
O, pwede rin.
Para mag-road trip ako. Ang init. Woo!
May tayo ako din eh. Kung
Ayoko, di ako sanay.
ha?
Di ako sanay. Ayoko nang sa...
Ayan, si Sallyatoc TV.
Ayan ang sagabal sa buhay.
Dito na po, pasok na po kami.
Ito na.
Sa gubat.
Dito na ang start.
Oo, dito na, start. Ito na ang konkretong daan.
Ayan na. Shout out, nandito na kami sa Kingsbridge Park.
Okay?
Aray.
Ayan sila, ang daming mga ano, mga ilang-ilang ba yan?
Woohoo! Hindi sabi nila ano yan, bulaklak ng patay.
Ang ganda oh. Ano yan, ilang-ilang ba yan?
Hindi, ewan ko.
Puti.
Woo!
Ano yan? Nagdala ka ng tubig mo?
Super heat. Oo. Ay day, mga super heat ngayon. Very heat.
Oh, ayun, oh.
Very hot.
Ano ba yung puno ko? Parang nakakain ko eh.
Huh? Walang bunga. Langka, wala man lamang bunga.
Malapit.
Sinabi mo ngayon dati. Yung namulot pa tayo doon ng ano. Saan nag-umpisa yung ano? Yung <laughs> ano meron dito?
Dito na tayo.
Doon sa taas, ano meron doon?
May
So this is the beginning of our bundok area. Sana may bunga-bunga naman dito. May makain.
ano dito, pispan.
As in kami lang ni Marian dito, oh. Yahoo! <laughs> Wala kaming kasama!
Ay, sarap magyaw-yaw dito, oh.
Tanggalin mo na yung mask mo.
Ay, sabi nila, hindi daw allowed yung ano, kung maglalakad lang daw, kailangan nakamask ka.
Eh di mag-run tayo.
Kaya mo ba?
Nasa bundok na mga.
Di ba pag makasalubong tayo, di i-akyat natin?
Oo.
Ala, hindi ako nagdaya. Malabo na talaga mata ko matingin dito. Akyatin natin.
So, try natin dito. Oh. As in bundok talaga eh. Wala bang ahas din eh.
Ah, takot yung ahas sa akin. Ay, may tao.
Naunahan ka rin. Yahoo!
Dito, dito.
Dito.
So, ba yung akyatan?
Ano ba meron? Multo. Tara, nandito eh. Di akyatin. Ano meron sa baba?
Yan yung paano, papuntang Fort.
Ito.
Awan ko lang. Try natin lang yan.
Ay di, tingnan natin tapos pag walang kaaya-aya, baba. Ito, sana kinakain ka.
Ito, bulaklak oh, ganda.
O, pwede dito magbantay ng kamuting kahoy, oh. Pwede magbantay, are. Masukal, masukal. Sanay na. Bilis ko nga kayo kanina maglakad. <laughs> Yahoo!
Oh my God! Wow!
Oh, saan tayo?
Awa, ano na yan, dito na tayo. Bundok talaga kaya.
Sana ito kinakain eh. Hello! Woo! Woo! Hindi pa. Nasaan na kayo? Hindi. Hindi pa. Maya na, kasi makatamad. Kaya magana ko maglakad kanina eh. Whew! Ang tunay na kabundukan nandito lang pala sa Singapore. Enjoy the nature. Ayan yung aking tour guide. Yan. Nakalugay ang kanyang buhok. Ano, halhal.
Init na.
Masarap sana kung grupo. May tawanan, may asaran. Ngayon tahimik ang mundo kasi tahimik ni COVID. Pero malala kung kumapit. Trees, trees, trees! Wala mga giant trees din eh. Puro mga baby trees. Oh. Yung ganito nakatira. Yan. Car park. Canopy walk, fitness area, multipurpose court. So, saan tayo? Dito tayo. Mag-diop kaya tayo, magbike tayo all the way. Kaya lang ang init nito eh, di ba? Hello, shout out sa inyo dyan.
65, baby. Let's go.
Ito ba? Nyug ba to?
Ha?
Nyug ba yan?
Hindi ah. Yung parang kamag-anak ng nginanganga.
Ah.
Di ba yung parang nagmumukhang nyug siya pag malaki na?
Dito muna tayo, mauhaw na talaga ako.
Pwede minom. So ito lang yung trees na malaki-laki nakita ko pa so far. Are.
Ano na ba? Walang shelter ba na walang tao?
Sorry ka, ikaw ay late. Mayroong maaga. Dahil masipag ng maagap.
Ayan ang asak na oh. Mama sana sito, baka may mga tao.
Sige.
Habang hindi ko pa nag-aano. Inom muna ako.
Hello mga kababayan, shout out. Sige.
Bye.
Goodbye. Ba't dumilim?
Laban lang.
Anong vlog ba yan? Para makita na yung mukha namin dyan.
Sa YouTube.
<laughs>
Sa YouTube. Hanapin mo Sallyatoc TV.
Sallyatoc TV?
O, tapos OFW Explorer.
Apple! Habang naglalakad, apple tayo.
Ano natin? Ano yan?
Here or there?
Para bang iba na yan.
Here or here?
Dito tayo, iba na yung ano natin yan. Ano?
So dito tayo.
Ah, multipurpose Pwede.
Pababa, paakyat ka.
Paakyat tapos. Pwede ka din doon.
Pero dyan, pag dumire-diretso ka, kasi kakanan na yung pababa, di ba? Pag dumire-diretso ka, pwede ka pa rin umakyat doon.
Pwede rin.
Pero hagdanan.
Hagdanan ba pa?
Hindi na ganito.
Gusto ko ba maghagdan?
Wag na, dini na.
Alam ko, tinatanggihan mo yung hagdan.
Yan, ito, okay lang.
<laughs> Sige.
Shout out kuya, baka makita ka ng pamilya mo.
Pahinga lang.
Yeah. <laughs> Naisama sa vlog mo?
Hindi, yung ano lang. Yung ko lang.
Hello doggy, doggy, doggy. Dalmatian ka ba? Daming tungaw-tungaw. Sana lumaki para makain.
Nakain pa yan?
Oo, yung malaki nito, may malaki niyan eh. Maliliit. Kinakain namin to eh. Ito oh.
Oh, mali ko, hindi na ako nakain na yan eh.
Kinakain ng ibon, matamis. Tikman mo.
Ano yan?
Aray, tungaw-tungaw.
Sabi ba?
Ayun buka. Kinakain ng ibon to kasama namin.
Sinamahan na natin yung ibon.
Yung malaki nun matamis. Maliit kasi yan.
Dami ko alam na pagkain.
Sa bundok, oo.
Ang alam ko lang, mangga sa ano, saka yung juta, santol. Yung mga ano, kaya bano.
This is a lookout point of Harbor Front. Harbor Front ba to? Ay, hindi. Ano to? Saan ba yung dating, ano natin? Hindi. Oo, yung ano natin dati sa passport. Ay, hindi. Sa IC natin noon. Di ba dito dati ang opisina?
Oo.
Yung bagong dating ako dito kami. Oo. Yung parkingan ng mga barkong karga.
Kaso hindi ko na tinuturan yung ID sa'yo. Ano, gusto ba yung
Ano meron sa baba? Ayoko, mainit-init. Gusto mamatay. Mamatay ka dyan.
May ano dito, ayun o, yung feeling mo.
Ay, may tubig pa naman. Hello mga kababayan! Baka mayroon dyan seaman. Shout out sa inyo dyan. Oh, bakit? May wifi ba? May wifi ba?
Meron ba?
Ewan ko, nag-message eh. Hagdan pa more! Hi dog! Ano yan? Oh yeah. Hello! Hello mga seaman dyan. Shout out sa inyo dyan. Ito magandang lookout. Yan. Ito mga parada ng container. Mga Saan? Maya na? Hindi.
May dala akong suka. Nilagyan ko na sibuyas sa kasili.
Uy, maganda yun sa ano.
Sa itlog.
Oo. Para ka nagbalot, imagine mo.
Kita tayo ng mamaya ng balita, bili tayo ng pork.
Oo, yung kurpok. Agoy! Sold na.
Ano natin, gutom natin. Wala akong suka, nilagyan ko na sili.
Buti may suka ka na.
Ay, mo na, wag mo na imagine kung ano na lang. O, ano meron din eh. O, pwede magkalambitin.
Photos kung ano, open. Dito maganda. Dito maganda.
Lookout point. Ayan, may lookout pa doon. Mas mataas.
Tingnan natin dito sa lugar ko. Makita pa natin.
Finally, available. Parang umikot lang tayo, no?
Hindi ah.
Di ba?
Ito na.
Maganda kasi hindi mauwi-uwi, oh.
Ah. Kompleto ako. Ayan. Oh, may mangkok pa para sa itlog.
Ayan, bagay yung kurupok.
May sasawan yan.
Ha?
May sasawan.
Saan?
Sabi
Talaga?
isa lang naman, oh. Ito na lang kaya kainin muna natin para hindi magano mabigat.
Sige.
Ano, tig-isa tayo. Sausawan.
Oh, salsa.
Mamaya na itlog.
Merienda tayo, guys. Salsa tayo dito. Salsa. Chichirya muna.
Ayan, merienda tayo. Grabe na yung pawis.
Ito, malalaki ang puno din eh. Oh.
Grabe na yung pawis ko.
Trees, trees.
Merienda tayo.